Magandang araw mga ka-TH, this is JMD Compass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang 3 Combination Treasure Marker. Alright mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol markings na naman ang ating babasahin sa araw na to, na kung saan ay pinasa lang din sa atin ng ating kasamaan na Treasure Hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko at ang JMD Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay, dito sa napakaganda at napakadetalyadong given markings na pinasa mo dito, Madam Sir, meron itong tatlong combination na pinapahiwatig dito. Una ay isang turtle back at wala itong ulo. So ang makikita lang natin dito ang kaniyang likod at ang kaniyang buntot. Dito sa may portion na buntot, meron tayong makikita dito ang isang maliit na hole. So dito makikita natin dito ang hole. So ito ay nagpapahiwatig na meron itong tinuturo, isang spot na nasa likod. So, ang gagawin lang natin dito ay mag-orient tayo ng compass. Itapat natin ang compass sa may hole na iyan para malaman natin ang alignment kung saan ito nakaturo. Kukuha tayo ng 3 feet distance galing sa may hole na iyan. At subukan natin mag-trenching para malaman natin kung legit markings ba ang nakaukit sa ibabaw. At meron din tayo makikita ditong isang engrave. At ang engrave na ito ay nagpapahiwatig ng isang sun rays. So ayan, makikita natin dito na mayroon itong mga mahahabang guhit na nakakonect sa isang bilog. At ang panghuling combination symbol na makikita natin dito ay ang isang puso o heart. At ang ganitong klaseng sign, symbol, engraved markings ay maaaring ito ay man-made na pagkagawa. So yan lang mga ka-TH. Maraming salamat sa iyong panonood and good luck sa mga project natin. At ingat po tayo palagi. Lagi po tayo magdasal sa Panginoon. At ang masasabi ko lang sa lahat mga ka-TH, unahin po natin ang Panginoon. God bless po sa lahat.